Ginagawa mo.
Yon mga mager, tayo nga pala ay magkakatay itong baboy. Baboy kung tawagin. So yan, tinatalipan ko na nga po. Tapos nagtapas na rin ako dito ng niyog na gagamitin natin na panggata. Ayan oh, medyo pangod. Pangod yung ating itak.
Niyog. Yung magagata ng nangka.
So bali, dalawa nga pala yung aking tinapasang niyog.
Dos kabuo.
At ito ay ipapakayod ko na rin dito kay Erwin sa kanya. Ayan, shout out sa kanya. Nagbili din po ako ng isa pang niyog at kulang yung dalawang niyog. At ipapapiga ko na rin yan sa kanyang machine na pampiga.
Mamaya.
Fast forward tayo. Dito na ako sa bahay yan, na, nagata na. So ilalagay na lang yan mamaya paglulutuin na. So ginayat ko nga po muna pala dito yung nangka. Ginayat ko sa maliliit na piraso. Tinime-lapse ko na lang muna para mabilis ang ating paggagayat. At pagkatapos nating gayatin yung maliliit na piraso ay hugasan na ito para maging malinis. At isasalang ko na yan mamaya doon sa kalan. Maggagayat na rin po pala ako dito ng rekado, luya at bawang. So ginayat ko lang ng slice yung mga luya. Yan, fast forward ulit tayo para mabilis ang gawa. At pinitpit pa. Sunod naman ang bawang. Pitpitin din, tanggalan ng balat.
Pagkatapos maggayat ay sigang na dito natin sa kalan ng diuling. Ayan, hinipan pa. Tapos yan muna natin palalambutin yung nangka. Pagkatapos niyan ay naubos yung uling, inilip, nilipat ko na dito sa gasol, sa siling. At dito na natin lalagyan ng mga rekado. Kumuha muna ako ng sardinas dito sa ibabaw ng lagayan. May rep, mega at saka ligo. five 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 pala, hindi pala ligo. Ayan, taktak na natin. Taktak na. Taktak na ang sardinas. Isa pa. five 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 naman. Yan ang sar- isdang inuulit ng tatlong beses. At nilagay ko na rin yung palapot na gata. At mamaya ay malapit na yan maluto. At imekos-mekos na muna natin mga insan, mga mager. Mamaya na ang tikim pag kumukulo na. Ang takpan muna natin. Simmer for five minutes and up. Kahit ten minutes. So ayan, mamamahaw muna si Mager at nagutom. Yung sardinas na lata ay nilagyan ng kanin. Shout out sa mga nakakaranas niyan. Hmm, sarap. Sabay inom ng tubig. Ayan mga Mager, minekos-mekos na naman insan. Hinalo-halo. At ngayon naman ay ikabit. <laughs> Ikabit. Ilagay ang sili. Imekos-mekos na uli yan. Mamaya ay quality na. Ayan mga Mager, testingan na natin kainin.
Ha?
Yan nga pala si Bunso, si Layel.
Ay, magkaway na lang tayo.
Kakain na rin daw siya.
Susubukan na lang kita. Doon ka, lipat. Lipat ka, lipat. Para kita ka. Para kita ka dali.
Yan, tikman na natin ang luto. Magkaalaman na. Maraming salamat sa inyo mga Mager. Nasayang na naman ang minuto ng buhay nyo.